Dalawang paaralan sa Davao City nakatanggap naman ng bomb threats. Radyoman Leo Battulayan na R M N Davao sa detalye.
Agad na sinuspende ng mga guro ang klase sa dalawang paaralan sa Davao City matapos itong nakatanggap ng bomb threat kahapon araw na Miyerkules. Batay sa ulat na natanggap ng D X D C R M N Davao mula sa Davao City Police Office, unang nakatanggap ng mensahe mula sa messenger ang isang guro sa may F. Torres Street na nagsasabing may kaduda-dudahang individual umanong nag-iwan ng bomba sa loob ng paaralan na bandang alas nuwebe bente tres ng umaga. Nasundan naman ito nang makatanggap din ng mensahe ang isa pang guro sa Mintal Tugbok District dakong alas dose kuwarenta y singko ng tanghali na nagsasabing naglagay umano siya ng bomba sa loob ng paaralan at nagbanta pang sasabog ito alas tres ng hapon. Agad naman itong inaksyonan ng mga otoridad at sa isinagawa nilang inspeksyon, walang natagpuang bomba sa loob o labas ng dalawang paaralan. Samantala, ligtas ding nakalikas sa mga estudyante at mga guro mula sa lugar. Sa ngayon, patuloy na iniimbestigahan ng mga otoridad kung sino ang nasa likod ng mga bomb threat, habang isa sa mga paaralan naman ay nagdesisyong magsagawa muna ng asynchronous classes. Kasama mo sa D X D C, R M N Davao, Radyoman Leo Battulayan, TatakRMN.
R M N Network News.